Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi, D J Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean K. Ferres. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga may mga pinagdadaanan at patuloy na lumalaban sa buhay katulad ko mga idol, mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, hindi nila inaasahan at gulat na gulat ang mga ito sa sumunod na ginawa ng mga engkantong Java. Agad na nagtatalunan ang mga ito palayo doon sa lugar at iniwan na lamang silang nakamaang ang mga bibig. Hindi sila makapaniwala na hinayaan sila ng mga engkanto at hindi inaatake. Palaisipan din sa kanila kung bakit matapos na makipagtitigan ang mga ito sa batang si Botyok, agad na umalis ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan. Ilang segundong nagkatinginan ang mga ito at ilang sandali, wika nitong si Botyok. Aling Aroma, mukhang kaya na ng katawan ko ang pagtawid doon sa lagusan papunta doon sa aming mundo. Sigurado akong nag-alala na si Lola Candida at sina Tatay Luis sa amin. Sa muli, maraming salamat sa tulong na ginawa ninyo. Sana darating ang mga pagkakataon na muli tayong magkikita at magkakasama. Napatitig itong si Aling Aroma sa batang si Botyok. Alam ng engkantong babaylan na malakas ang kanyang ginawang paggamot. Ngunit hindi pa rin ito makapaniwala na ganon kabilis na bumalik ang lakas nitong si Botyok. Maaaring nasa katauhan na ng bata ang kalakasan nito. Ilang sandali pa, sagot naman nitong si Aling Aroma.
Huwag mo nang isipin ang mga bagay na iyon, Dudong Botyok. Kailangan kong gamutin ang lahat ng mga nangangailangan at naniniwala sa akin. At kilala ko rin si Tata Islaw. Sinabi na sa akin ni Bangkil na si Tata Islaw ang nag-utos sa inyo. Sana nga, Dudong Botyok, muli tayong magkikita at magkakasama. Natitiyak kong darating ang araw na katatakutan na ang lakas mo, hindi lamang sa mundo ng mga tao, pati na rin sa iba't ibang mga mundo. Nagpapasalamat din ang mga bata sa ginawang tulong nitong si Bangkil. Nakapagdesisyon na rin ang engkantong si Bangkil na matapos na makabalik na sina Botyok doon sa kanilang mundo, susunod na din sila ng kanyang mga kaibigan. Hindi pwedeng magtagal sila sa mundong ito dahil pinaghinalaan na sila ng mga kapwa mga engkanto. Ilang sandali lamang, agad nang gumawa ng mga ritual itong si Bangkil para makabalik na ang mga bata doon sa kanilang mundo. Sabik na sabik na ang mga ito na maihayag at maibalita ang tagumpay sa kanilang misyon doon sa kanilang mga kasamahan, lalong-lalo na kay Nanay Candida. Matapos na makapag-usal itong si Bangkil at makagawa ng mga orasyon, pumikit na ang mga bata. At pagkatapos muling nararamdaman ng mga ito na parang idinuyan sila ng kawalan. Ilang sandali lamang, nagmulat na ng mga mata ang tatlong mga bata nang mayroong magsalita galing sa kanilang likuran. Nakabalik na din kayo mga magigiting na mga batang mandirigma. Binabati ko kayo sa tagumpay na nagagawa ninyo. Dudong Botyok, sigurado akong ipagmalaki ka ng sobra ng iyong Lola Candida. Tara na, ihahatid ko na kayo doon sa lugar ng Canlasog. Paglingon ng tatlong mga bata, nakita nila ang isang matandang mayroong mahahabang mga buhok at balbas na kulay puti. Si Tata Islaw, kasama ang dalawang alalay nito na mga timawang engkanto. Nakahanda na din doon ang sasakyan nilang balsa na hinihila ng kalabaw. Ilang sandali pa, masayang naglakbay na ang mga ito doon sa kagubatan ng sinawahan. Hanggang sa makalipas pa ang ilang mga minuto, tuluyang narating na nila ang gilid ng gubat. Tanaw na nila ni Botyok ang malawak na mga taniman ng palay na nandoon. Isa nga sa mga nagmamay-ari ng napakalawak na palayan ay sina Tatay Dadoy at Papa Goryo.
Nang tuluyang makababa na ang kanilang grupo, nagpapaalam na din itong si Tata Islaw. Ngunit mayroon itong binabanggit kay Botyok na hindi maalis-alis sa isipan ng bata. May sinasabi kasi itong si Tata Islaw sa kanya. Ayon kay Tata Islaw, kailangan nilang magpapahinga ng maayos para agad na bumalik ang kanilang lakas dahil baka sa mga darating na mga araw kakailanganin ang kanilang lakas at tulong sa isang labanan. Ngunit hindi naman sinabi nitong si Tata Islaw ang buong detalye. Ngunit pakiramdam ng mga bata, mukhang mayroon na naman silang kakaharapin na bakbakan. Makalipas ang ilang mga minuto, nagtakbuhan na ang mga bata papunta doon sa kanilang bahay at masayang masaya ang mga ito nang makitang malakas na muli ang kanilang Lola Candida. Napaluha din itong si Luis. Sobrang ipinagmalaki niya ang kanyang anak ngayon. Dumaan ang mga araw, nabalik normal ang kanilang buhay. Bumalik sa pagiging mga batang makulit at paslit ang apat na mga ito. Makalipas naman ang ilang mga linggo, kasalukuyang kausap ngayon ni Nanay Candida ang ermitanyong si Tata Islaw doon sa taniman ng mga gulay nila. Kahit kasi bumaba na sa patag at lumipat ng tirahan sina Nanay Candida, hindi pa rin nila iniwan ang kanilang bukirin. Isang beses sa isang linggo, dinadalaw ito ng matanda kasama ang kanyang disipulo na si Pablo. Kapag wala naman sila, ang pamangkin naman ni Nanay Candida ang tumitingin sa kanyang bukirin araw-araw. Malapit lamang din kasi ang bahay nito na nasa gilid lamang ng sapa. Masinsinang nag-uusap ngayon ang dalawang matanda. Ilang buwan na kasing pinoproblema nitong si Tata Islaw ang mga nangyayaring kaguluhan doon sa bukirin ng Anupog na sakop doon sa kabilang bayan, ang bayan ng San Juan. Nandoon na ang ilang mga albularyo at ilang mga antingero para tumulong sa problema ng mga ito. Ngunit hindi iyon sapat para manalo sila sa labanan. Ang makakalaban kasi ng mga ito ay ang iba't ibang mandirigma na galing sa mundo ng mga engkanto. Nitong mga nakaraang mga araw kasi, nakakagulat ang biglaang pagkamatay ng ilang mga pinakamatanda doon sa kanilang lugar. Sa loob lamang ng isang linggo, lima na ang namamatay doon. At ang dahilan ay ang mga engkantong karagwa at ang mga kasabwat ng mga ito na mga pulang mga agta. Ayon pa kay Tata Islaw, ang mundo ng mga batibat kamuntikan ng maubos ang bilang ng mga ito dahil nga sa ginagawang pag-atake ng mga engkantong karagwa.
At nitong mga nakaraang mga araw, namataan nila ang mga engkantong karagwa at mga pulang agta na umaaligid doon sa kabundukan ng Anupog. Sa dalawang linggong nagdaan, anim na ang mga namamatay na mga matatanda doon sa maliit na bayan na iyon at hindi nila malaman ang tunay na kadahilanan ng pagkamatay ng mga ito. Nang mag-imbestiga sina Tata Islaw, napag-alaman nilang unti-unting kumikilos na ang grupo ng mga engkantong karagwa para sakupin ang bukirin ng Anupog. Nandoon kasi sa bukirin na iyon ang mga punong kahoy ng langas na kalimitan na tinitirhan ng mga engkantong karagwa. Kaya hinala nila ni Tata Islaw, punterya nilang atakihin at sakupin ang kagubatan ng Anupog para gawing kuta, para naman sa kanilang mas malaking plano, ang pagsakop sa buong isla. Ngayon, kinakailangan ng mga ito ang tulong nitong si Botyok. Alam ng matandang ermitanyo na si Tata Islaw na nagiging gabay na ng bata ang hari ng mga engkantong ungga at makahingi ang mga ito ng tulong galing sa mga mababagsik na mga engkantong ito. Nang marinig ni Nanay Candida ang lahat ng mga inihayag nitong si Tata Islaw, naintindihan na niya ang lahat. Kung iyan ang magagawa kong tulong, Tata Islaw, masaya at malugod akong ipadala ang aking apo. Makalipas ang ilang mga oras, nang makabalik na sina Nanay Candida doon sa kanilang bahay, agad na sinabi ng matandang babaylan doon sa kanyang apo ang napag-usapan nila ni Tata Islaw. Ngayon, napagtanto na nga ni Botyok ang mga ibig ipinahiwatig ni Tata Islaw noong huling pagkikita ng mga ito. Agad naman na sumang-ayon itong si Botyok. Ngunit ang tanging makakasama niya sa pagpunta doon sa bukirin ng Anupog ay sina Nonoy lamang at itong si Pablo. Ang dalawa pang mga bata kasi na sina Toto at Gabriel kasalukuyang kasama nila ni Luis at Lucas doon sa bayan ng Basak. Mayroong mahalagang pinuntahan din ang mga ito doon sa lugar ng asawa nitong si Lucas. Kailangan din na mayroong maiiwan sa bahay nila ni Nanay Candida. Kaya maiiwan din ang matandang babaylan. At isa sa mga plano din kasi ng matandang si Nanay Candida, kailangan na mas magkakaroon ng tiwala itong si Botyok sa kanyang mga tangan at kakayahan. Kailangan itong gumawa ng mga misyon na hindi siya kasama.
Kaya kinabukasan, maagang umalis sina Botyok doon sa bayan ng Canlasog. Sakay ang mga ito ng isang balsa papunta doon sa bukirin ng Anupog. Kailangan pa nilang daanan ang dalawang mga malalaking bukirin bago sapitin ang bukirin na iyon. Kaya mahaba-habang paglalakbay ang kanilang gagawin. Ayon pa kay Nanay Candida, kailangan nilang hanapin at kausapin ang namumuno doon sa mga albularyo na si Tatay Kure para siyang magtuturo na sa kanila sa mga dapat nilang gagawin. Makalipas ang walong oras na paglalakbay ng mga ito, wika nitong si Pablo. Dudong Botyok, nandirito na tayo sa bukirin ng Anupog. Didiretso na tayo doon sa sentro ng lugar na ito para makausap agad natin ang grupo ng mga albularyo. Lumipas naman ang ilang mga minuto, nakita na nila ang mga kabahayan na nandoon sa gitna ng malawak na lugar. Parang isang pamayanan na napapalibutan ng makakapal na mga punong kahoy at mga matataas na mga pangpang. Napapaligiran din ang maraming mga kabahayan ng mga malawak na palayan, maisan at mga taniman ng mga gulay. May nakita din na ilog ang mga ito na parang paikot doon sa lugar na iyon. Kasalukuyang binabaybay na ng mga ito ang gilid ng malawak na palayan at sa mga pagkakataon na iyon, alerto at mahigpit na ang mga ginawang pagbabantay doon sa lugar ng mga antingero at mga kalalakihan na armado ng mga armas. Simula kasi nang mamatayan ng sunod-sunod ang mga ito, araw-gabi ginagalugad na ng mga ito ang buong paligid para masigurado na hindi na muling makagala doon ang mga nakikita nilang mga engkantong karagwa at mga pulang mga agta. Kahit na alam ng mga ito na kulang ang kanilang puwersa, nagiging matatag naman ang kanilang tapang. May mga nagbabantay doon sa gilid ng palayan na agaran na nakikita ang isang balsa na papasok doon sa kanilang lugar. Dahil wala namang inaasahan ang mga ito na magiging bisita nila, mabilis na lumapit ang mga ito doon sa sinasakyan nila ni Botyok. Anim na mga katao ang nagmamadaling naglalakad para harangin ang kanilang sinasakyan. May dalang mga matatalas na mga itak at matutulis na mga sibat ang mga ito. Ang anim na mga ito ay ang mga kalalakihan na nagboluntaryong tumulong sa pagbabantay doon sa kanilang lugar. Agad ng wika ng isa nang makalapit na ang mga ito sa sinasakyan nila ni Botyok.
Tumigil muna kayo mga kaibigan. Sabihin muna ninyo kung saan kayo galing at kung sino ang pakay ninyo dito sa aming lugar. Sino ang kakilala ninyo? Ang kinakausap ng mga ito ay itong si Pablo. Sagot naman nitong si Pablo. Ipinadala kami ni Nanay Candida, mga kaibigan. Kailangan namin na makausap si Tatay Kure, ang namumuno sa mga albularyong nandirito. Kaya sagot naman ng isa sa mga ito. Bakit mo kilala si Tatay Kure? Ano ang kailangan ninyo sa kanya? Wala kasing kaalam-alam ang mga ito tungkol sa ginawang paghingi ng tulong ng mga albularyo kay Tata Islaw at Nanay Candida. At hindi din nila kilala ang matandang babaylan na si Nanay Candida. Kaya nagdalawang isip pa ang mga bantay na pahintulutan sina Botyok na makapasok doon sa loob ng lugar. Ngunit makalipas ang ilang mga minuto, mayroong dalawang mga antingero ang nakasakay doon sa mga kabayo ang papunta sa kanilang kinaroroonan. Inutusan ang mga ito ni Tatay Kure. May kutob kasi ang matandang albularyo na ang mga iyon na ang ipinadala ni Tata Islaw. Ngunit nang makalapit ang dalawang mga antingero, hindi makapaniwala ang mga ito na mga bata ang ipinadala ng matandang ermitanyo. Kaya pinabalik muna ng isang antingero ang kanyang kasama doon sa kinaroroonan nitong si Tatay Kure para makasigurado na ang mga iyon nga ang ipinadala ng matandang ermitanyo para tumulong sa kanila. Sa tingin pa nga ng mga antingero, kahit na sa aso, magtatakbo na ang mga batang ito sa takot. Wala kasi sa mga hitsura ng mga bata ang bangis. Mukhang mga tutoy lamang kasi ang mga hitsura ng mga ito na parang walang ibang ginagawa kundi ang maglaro. Makalipas ang ilang mga minuto para makasigurado, kasama na ng isang antingero itong si Tatay Kure. Nang makalapit naman ang albularyo, pinanghihinaan din ito ng loob nang makita ang mga bata. Katanungan pa nga sa isipan ng matandang albularyo kung ano ang magagawa ng mga batang ito sa labanan kontra ang mga mababangis na mga engkanto. Ngunit nang mapag-alaman ng matandang albularyo na isa sa dalawang mga bata ay apo ni Nanay Candida, kahit papano nagkaroon ito ng pag-asa. Alam niya kasi si Nanay Candida at kilala. Bukod sa kinatatakutan ito ng mga kampo ng kadiliman, kakaibang antas din ang tanga nitong lakas. Kaya pinatuloy na nila ang grupo nila ni Botyok hanggang sa makarating ang mga ito doon sa mga kabahayan.
Agad na dinala ang mga ito ng albularyo doon sa kanilang kinaroroonan sa lugar ng Basikulo. Nakakasama nitong si Tatay Kure ang apat na mga albularyo na kusang tumulong sa kanila at ang apat din na mga antingero. Sa mga albularyo, bukod tanging itong si Tatay Kure ang mayroong mas matataas na mga kaalaman. At doon naman sa mga antingero, dalawa lamang sa mga ito ang maaasahan ni Tatay Kure. May mga sumama din sa kanila na mga kalalakihan na naninirahan din sa bayan na iyon. Nagkusa ng tumulong ang mga ito para protektahan din ang kanilang mga pamilya at mga kamag-anak. Nagpakilala agad ang mga bata at itong si Pablo. Ngunit tulad nga sa mga naramdaman ng mga antingero at itong si Tatay Kure, duda ang mga ito sa kakayahan ng mga bata. Napakaraming mga kalaban kasi ang makakaharap nila at mga bata lamang ang ipinadalang tulong sa kanila. Kaya halos lahat ng mga nandoon hindi makapaniwala ang mga ito. Ngunit itong si Tatay Kure, habang nakakasama na niya ang mga bata ng ilang mga minuto, dito na niya naramdaman ang lakas ng presensya ng dalawa. Kaya para masubukan ang mga ito, wika nitong si Tatay Kure kay Butchok at Nonoy. Mga bata, nakakaranas na ba kayong makipaglaban sa mga aswang, engkanto o dyablo? Itong si Butchok na ang sumagot habang nakangiti ang bata. Walang kagatol-gatol na wika ng batang si Butchok. Makailang bisis na kaming nakakaharap ng mga aswang at mga engkanto, Tatay Kure. Marami na din kaming napatay na mga aswang tulad ng mga abwak, tiktik, busaw. At ang mga malalakas na uri ng mga aswang tulad ng mga saltik at maging mga gabunan. Noong nakaraang buwan lamang, tinalo din namin ang mga engkantong bugoy. Huwag po kayong mag-alala, mga bata nga lamang kami. Ngunit marami na din kaming karanasan sa pakikipaglaban sa mga kampo ng kadiliman. Ngunit ang isang antingero na kasamahan nila ni Tatay Kure ay agad na nagwika. Mga bata, hindi laro ang pinupuntahan ninyo. Isa itong seryosong sitwasyon at krisis na kinakaharap ng lugar na ito. Humingi kami ng tulong sa isang ermitanyo at isang malakas na babaylan. At hindi namin inaasahan na mga batang walang kamuwang-muwang ang ipinadala ng mga ito. Baka kung makakita kayo ng aswang o multo, magsilabasan ang mga luha ninyo at mga uhog dahil sa takot.
Dito na biglang naglalakad agad itong si Nonoy papunta doon sa nagsasalitang antingero. Naririndi na kasi ang batang aswang sa mga ginagawang pag-iinsulto ng mga ito sa kanila ni Botyok. At kahit na nagpapaliwanag na itong si Pablo at sinabi na di hamak na mas malalakas ang mga batang kasama niya, hindi pa rin naniniwala ang mga ito. At may ilan pang mga antingirong nakikita nilang tumatawa sa kanila. Wika nitong si Nonoy. Alam namin kung gaano kalaki ang problemang kinakaharap ninyo. Kaya nga kami ay nandirito para makatulong. Ngunit huwag niyong insultuhin ang aming mga kakayahan. Baka ikaw, Manong, ang uunahin ko. Napatigalgal ang antingero at hindi ito makapaniwala sa nakitang katapangan ng isang bata. Ngunit gayon paman, sagot naman ng antingero. Ganon ba, bata? Sige nga, ipakita mo kung ano ang tangan mong lakas. Ngunit kakatapos pa lamang sa mga sinasabi ng antingerong iyon, biglang nawala ng batang aswang sa kanyang kinatatayuan at sa isang iglap nakatutok na ang matutulis nitong mga kuko sa liig ng antingero.